Sabi ako ang kapito eh. Ayaw niyo naman.
May ano ka sa kilay mo ko. Ang daming cheese mo. Yan. Tingin!
Ah, jumping! <laughs> Jumping!
Ah, isa ka pa.
Wala ko na sinabi kay Jabar.
Van, smile ka, smile. Van, ba't puro pulbo yung mukha mo? <laughs>
Bal! Si Bal, umiinom.
Anong iniinom ni Ivan?
Yung ano, yung sabaw.
Yan.
Oh, gustong gusto ni Ivan ba?
Kanina nahihiya.
Sarap na. Tamis, no?
Masim? Ano masim? Ha?
Oh, isa pa. Oh. Ayaw na.
Ha?
Gusto mo pa, Ivan? Ayaw na. Oh. Ayaw mo na.
Masim? Masim? Paano masim? Hmm? Hmm?
May konting asim nga.
Pero masarap.
Oo.
Bukas, kukuha tayo ng mata.
Ilan?
Ban, punta ka doon kay Mami. Dali. Doon, doon. Kay Mami, dali.
Yeah. Ubus na.
Binyagan ngayon eh.
Oo nga, napadaan kami dun eh.
Binyagan.
Maraming tao.
Parang yung anak ninyo. Nainom nga yun eh. Ah, nainom. Hindi nga nainom yun. Oh. Ay, tatay, hindi ako. Eh, bay, kay, uminom pa bata kahit mga dalawang beer.
Hindi ba nainom? Ah?
Beer na, hindi nainom.
Oo, hindi nga pala.
Yung isa ko, hindi. Ipinasok ng nanay kahapon.
Ban, doon kay Mami, Ban.
Tila ayaw magtapos. Charismatic.
Ban, dali ah.
Ayaw.
Punta ako doon.
Minsan.
Ayun dito. Oh, Julio, Julio. Sumang sabaw ng buko.
Sige pa.
Maliliit sa jaring ko lang rin.
May sumamang
Ano yan, Ban? Dog? Dog.
dog, dog. Huwag mo hawakan. Huwag, huwag hawak. Huwag hawak, ha? Dog yan, dog.
Sasawa ka na. Nag-e-enjoy sila sa buko kasi doon di kami makakain ng isang buko. Hindi kami makakain ng isang buko. Kasi isang buko, 18 pesos.
Ah, ito pa.
Dito, fresh na fresh. <laughs>
Eh, lalo na kung may gatas yan.
Ay, hindi.
Ay, ayoko nang may gatas.
Hindi kami naggagatas.
Matamis eh.
Nilalagyan ng gatas?
Oo, gatas saka asukal. Tapos i-mix mo.
Ay, nako.
Ay, sarap.
Hindi. Mas masarap yung puro talaga.
Ay, mas masarap sa akin may gatas.
Binigyan mo akong buko, wala naman pangkayod.
Ay, bigyan mo pangkayod si Lola.
Ayun. Ito. Sarap.
Kuskusin mo na lang sa dahon.
Sabi niya, aray, gaganda na
Ang sarap ng buko, matamis.
Ba?
Ayun pala upuan eh.
Ba?
Oh, gusto
Nagtsatsaga tayo dito.
Joy, Kat, para kayong mga...
niyo bibili ako ng gatas.
Silver na yun,
Ayaw ko.
Kat?
Mas masarap nga ang ganito eh.
Kahit hindi kami nagagatas.
Ah.
Ngayon lang kami nakakain ng buko solo-solo.
Kat, Joy, para kayong ano ah, para kayong mga prinsesa.
Dahil <laughs> 18 pesos to sa aray.
Ha?
Nakita kayo nagpunta doon.
Ang bilis ba?
Pamangkin ko yan.
Oh.
Mga pamangkin mo.
Ito asawa niya.
Pagtalo ko kayo, okay na.
Pero nakarating na dito yan. Doon sa bahay niya sa ano.
Oh. Ah, sa labas, doon sa labasan.
Nakarating na yan dito nun.
Ay, ano eh. Hindi kami nakatigil kanina. Ay, wala pati ako doon.
Nagmamadali.
Ako na kayo pag-inom.
Ay, nahanap ko nga yan kanina.
Tiyuhin niya yan.
Ihing-ihi lang ako eh.
Tiyuhin niya.
Bunso.
Doon ka ba naban?
Kapatid po ni...
Kapatid ng nanay niya.
Oo, kapatid mo nanay.
Ma.
Ma! Mami, ayaw matanggal!
Nakita ko, sabi ni si Gigi kasi nakapansin, sabi, si Ate Spe nakawa. Sabi ko, siya ako na si Ate Spe nga, ay magbalik ko si Ate Jefferson.
<laughs> Mahiram. Pahiramin mo ako.
Ang tagal ni
Kailan ka pa? Pang-apat na araw na ngayon.
Ah. Oh, sige.
Nagpapabili rin isang kilo.
Hanggang mamaya pang inom mo siguro doon. Ay, kantahan pa, may video.
Oo, kanta-kanta na.
Oh, may video.
Nainom si engineer to.
Kasi pero na nakakanta na ko ilang kanta.
Oh.
May video niyo yung dalawa.
Ayan, bigyan mo yung dalawa. Huwag mo idikit sa damit mo ka.
Sama ng boses mo, no? Parang yung tatay.
Thank you.
Magmamantsa.
Eh, parang matigas tong na...
Yung una nga, hindi pa nag-iinom, kumanta na.
Kasama ng babae.
Ay! Ayun ang kainin nyo, oh.
Ay, pa!
Huwag niyo idikit sa damit nyo, ha.
Sige, magpakasawa tayo sa Pampanga. Hindi tayo makakain ng isang buko.
Ay, marami. Pagkalis ninyo eh.
Walang niyog sa inyo, walang niyog. Madalang ang niyog doon.
Hindi po, isa 18 pesos. So, bibili ka ng dalawa, titimplahan mo sa isang balde para lahat makatikim.
Para dumami.
So, dito isa-isa yung hawak namin.
Ay, dito pati nahihingi.
Ah, dito ay pag tapos pa naaksaya pa, hindi na hindi kinakain.
Dito kukuha ka na lang kahit hindi yung nyugan. Hindi nagagalit. Walang problema.
Si Ivan, oh.
Hindi kasi
Mahulog ka dyan.
Kami naman. Nakakatulad. <laughs>
Kapag ako nga sasakyan at yung anong oras na.
Loka, maraming langgam. Pag ikaw kinagat ng langgam,
Oh, malanggam nga.
Ayun.
nagkagasgas, hindi man iniyak yung gasgas niya.
Hindi kaya mga timamaya.
Ay, parang
Dapat suotan mo ng ano kasi mangangati siya sa ano ng damo.
Hindi. May
Mahaba.
Nagpunta ko sa tindahan, wala naman tao sa
tama eh.
Ma!
amin ano, sa kanila.
Hindi niyo ba alam kung nasan yung boots ko?
Yan, yan.
Tanong niyo!
Paksa mo at wala nang tubig eh.
Wala namang ulan.
Tanong niyo.
Na ano na siya, kasi ako na
Hindi, nangangati ma yung paa ko eh.
wala na siyang tubig. Nagpadala si Cesar ng gula.
Ma! Ma!
Ilan?
Nangangati pa ako.
Ay, Diyos ko, kami naman.
Tayo bapasar.
Gamitin na kami ng mga sopa.
At saka iba pang hindi ako sa dugo kayo. O, nandiyan na naman si foreigner. Kasi basta lumabas to, may hawak na camera. <laughs> Kukunan ng bundok, di na nagsawa sa bundok. Nagpunta kami kay Bapasar, lagi niya kukunan ng bundok.
Ay, dito may iba-ibang ano, makukuha kang ibang
Hindi mo makukuha yan.
May dala siyang camera, tsaka yung
view.
Hindi, pupunta pa tayo sa ano, sa ilog, yung ilog malapit sa bayan.
Diyos ko.
Yung kinukuha na
Ay tayo may sinasadyan daan.
Diba?
ng power ng Meralco.
Pupunta tayo doon.
Hydro station.
Bukas.
Oh, kung pwede mo bukas.
Anong oras?
Siguro, mga tanghali.